Naranasan mo na ba na mahal na mahal ka noon? Pero ngayon, parang ikaw na ang problema? Nung OFW pa ako, parang prinsesa ako sa mata ng mga magulang ko. Pero ngayong may sarili na akong pamilya, parang lahat ng kilos ko, mali na. Pero bago ang lahat, isang like at follow naman dyan. Mag-comment ka na rin kung taga saan ka at kung ano ang saloobin mo tungkol sa kwento natin ngayon. Ako si DJ Annie at ito ang Dear Anne Corner, kung saan binibigyang boses natin ang mga lihim ng puso at sugat ng damdamin. Isang liham na naman ang ating babasahin mula sa isang dating OFW na ngayoy parang hindi nakilala ng mismong pamilya. Dear DJ Annie, ako si Rina, 38 years old, dating OFW. Nung dalaga pa ako, ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ng mga magulang ko. Lahat ng uwi ko mula sa abroad may handa. Sila lagi ang una kong iniisip, pinapadalhan, binibilhan, iniipunan ng pasalubong. Pero ngayon, ibang-iba na. Simula nang tumigil ako sa pagtatrabaho abroad at bumuo ng sarili kong pamilya, parang ako na ang kontrabida sa buhay nila. Kahit anong paliwanag ko, hindi nila pinakikinggan. Kahit simpleng opinyon lang, agad na may galit. Minsan, sa harap pa ng ibang tao ako pinapahiya. At kung ano-ano na lang ang chismis nila sa mga kapitbahay. Masama daw ugali ko, wala na raw akong respeto, nagbago na daw ako. Ang totoo, hindi ako nagbago. Natuto lang akong magsalita. Natuto akong ipagtanggol ang sarili ko. Natuto akong piliin ang katahimikan kaysa sa pagiging sunod-sunuran. Hindi na kasi ako kayang kontrolin at dun sila nagsimulang masaktan. Ang mas masakit, ako pa rin yung may konsensya. Ako pa rin yung nagpapadala kapag kailangan nila. Ako pa rin yung lumalapit kahit ilang beses na nilang itulak paalis. Hindi ko sila ginagantihan, pero paulit-ulit nilang akong sinasaktan. Ano ba talaga ang dapat kong gawin? Magpatawad, manahimik, o lumayo na lang ng tuluyan? Sa mga tulad ni Rina na piniling magsakripisyo sa ibang bansa at bumalik para buuin ang sariling buhay, pero ngayon tila itinakwil ng mismong magulang, tandaan mong hindi ka masama dahil pinili mong tumayo para sa sarili mo. Minsan may mga magulang na nasanay na sila ang nasusunod. At kapag dumating ang panahong marunong ka ng magdesisyon, naiiba na ang tingin nila sa'yo. Pero ang pagiging anak ay hindi pagiging alipin. At ang pagmamahal ay hindi nasusukat ka kung gaano ka kahandang magpakontrol, kundi sa kung paano ka nagtiis at nagpapatawad kahit masakit.
Hindi mo kailangang ibalik ang sarili mo sa mga sitwasyong paulit-ulit kang sinasaktan. Pwede kang magmahal mula sa distansya. Pwede mong alagaan ang respeto mo sa sarili habang nananatiling may respeto pa rin sa kanila. Hindi lahat ng away ay kailangan sagutin. Hindi lahat ng chismis ay kailangan linawin. Minsan, ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong sagot. At ang paglayo mo, hindi dahil wala ka ng pake, kundi dahil pinili mong maging payapa. Ako muli si DJ Annie at ito ang Dear Anne Corner, mga liham ng damdamin, tinig ng katotohanan. Hanggang sa susunod na kwento.